Earth signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa'yo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, Lucky Stones and Amulet, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan natin, we have Between Worlds. Ayan. So, unti-unti na bang nagbabago yung inyong mga pananaw sa buhay or yung buhay nyo mismo, Earth signs. Ayan. From walang kulay, from malungkot to masaya. So, pwede rin na to, ito, parang mga pangarap nyo lang dati, ngayon, nagkakakulay na siya. Pwedeng may mga, ano na dito, may mga, mga good things na talaga na nangyayari sa inyo, sa buhay ninyo. May mga natutupad na na mga uh, pangarap. Tapos, between worlds kasi, pwede may ka-deal kayo. Ayan, or yung mga transactions nyo ba is nanggagaling pa ba yan sa ibang bansa? Or meron kayo ditong ka-deal, could be L D R kayo, parang, or meron kayong ka-deal na parang feeling mo magkaiba kayo ng mundo, ng taong ginag-, uh, magkaiba kayo ng mundo na ginagalawan ng tao na yon. So, tignan pa po natin ano pa ang mensahe. We have time for a nap. Ayan, so magpahinga din daw kayo dito. Marami sa inyo is hardworking. Magpahinga daw. Go the distance. So parang marami pa kayong haharapin. Madami pa kayong pwedeng gawin sa life ninyo. Pero ayan, kung ano kailangan nyo magpahinga ngayong araw, Earth signs, magpahinga po kayo. So parang alam mo yun, kaya mo talagang magtiis. Kaya mong, basta ewan ko, meron kang kayang stretch dito. <laughs> You know, parang it could be your time. Um, basta parang yung mga sacrifices mo, Earth signs, sulit na sulit yan. Kaya huwag kayong manghihinayang at huwag kayong manghihinayang sa tulog. Yung iba kasi sa inyo, dahil maganda yung mga nangyayari sa life ninyo, parang ayaw nyo nang matulog. Parang feeling mo pag natulog ka is mababawasan yung ganito, yung ganyan. Hindi naman. So alagaan nyo din yung health ninyo. Hindi lang naman sa pera, 'di ba? Oo, na masasabi natin na successful tayo. Even our health, 'di ba? Dapat, ana, ina, ano, ano yun? Hindi, ina-appreciate din natin yung health natin. At hindi lang ina-appreciate, inaalagaan dapat natin, minamahal dapat natin yung sarili natin, yung health natin. Kasi ano ang silbi ng mga perang nakukuha natin, naipon natin kung sa health lang naman pala natin yan mapupunta. We have the thrive. Ayan po. So may mga tao din talaga dito, Earth signs, na can go distance para sa'yo. Can go the distance para sa'yo. Kaya nilang mag-sacrifice para sa'yo. Ano ba yung, minsan di natin na-appreciate eh. Or di natin nakikita na sacrifice pala yung, kunwari, may nagpautang sa atin.
Or baliktad, no? Hindi ka na-appreciate ng mga tao na ganyan pag may ginagawa kang ganyan. So, ito na lang sabihin natin, from the point of view na lang ng, ano, yung sinasabi ko kanina, na kunwari, hindi mo na-appreciate, no? Na yung pagpapautang pala sa'yo ng isang tao, yun, may sinasacrifice niya na siya doon eh. Pwedeng meron siyang bayarin pero pinahiram ka pa rin niya. Or pwede na ipon niya na dapat yun, pinahiram niya pa sa'yo. Parang ganyan. Or ikaw to ha. Pwedeng ikaw to. Earth signs. Tapos ano pa, yung time, di ba? Pag kinakausap ka ng isang tao, yun pala, marami siyang gagawin pero hininto pala niya yung mga ginagawa niya para makausap ka, para ma-comfort ka. Diba? Minsan din natin na-appreciate yung mga bagay na yon. Yung mga ganun, mga small things na akala natin normal lang, pero totoo, mahalaga yon. So, diba, pahalagahan mo, earth signs, yung mga tao na nagbibigay ng oras para sa'yo. Kaya sobrang na-appreciate ko po kayo. Para tuloy naiyak ako na. Sobrang na-appreciate ko po kayo na, ayan, araw-araw kayong bumabalik dito sa aking channel. Nagli-leave kayo ng comment, ng likes, comments, ng likes. Ayan, sobrang na-appreciate ko po kayo. Kahit sabihin nyo, hindi ko minsan naha-heart yan, pero binabasa ko yan. Kahit yung minsan nga sobrang, noong nakaraan, di ko alam kung dito yun eh, kay Earth Signs ba yun. Basta sobrang haba, binasa ko pa rin hanggang dulo. <laughs> Yung tipong na, nahihilo na ako, ganyan. Kasi ang haba nung, ano niya, nung comment niya. Or comments niya, madami kasi. Dalawa yata. So, ayan, yin. Ayan. Ano ba? What can you offer ba? Earth Signs, pagdating sa, sabihin natin, sa mga tao ngayon. Ayan. Yan. Could be your softness, your time. Yan. Tignan natin kung ano pa ang mensahe para sa'yo. Ang haba na naman ng mga pinagsasabi ko dito, no? <laughs> So, tignan natin kung ano po ang mensahe pa para sa'yo. What is between worlds? Spirit guide. Ano po ang itong, ano po itong between worlds for earth signs? Taurus, Virgo, Capricorn. So, ayan, i-appreciate natin yung mga, mga, ano ba, mga efforts ng ibang tao sa buhay natin. Kahit gaano pa yan kasimple. The Tower. Ayan. So, meron dito, pwedeng, ito yung iba sa inyo, no? Parang biglaan lang tong mangyayari, yung pagganda ng buhay ninyo. <laughs> Meron talaga dito, as in, parang hindi nyo to ine-expect. Meron din dito, kasi between worlds, pwede po na, ano ba, meron ba kayong mga um, pag-travel na inaabangan ngayong, ano na to, ngayong araw, or could be ngayong bago matapos ang twenty twenty-three. Earth signs, ayan po, oh, parang mabilisan lang to. Baka may offer sa'yo pagdating sa ibang bansa, tapos lalakasan mo talaga yung loob mo, parang it's now or never. Yan, so parang mag-ano ka dito, magte-take ka ng risk. Pag nag-take ka ng risk, talagang maganda naman po ang mangyayari, ang magaganap. We have Page of Cups. Ayan, wag mo daw lokohin yung iyong sarili. Baka kasi, kasi baka meron dito, ah, kailangan dapat tulog na kayo, di ba? Pero baka nakapikit lang talaga kayo at nag-iisip pa rin kayo, Earth signs. So, wag. Wag niyong lokohin yung katawan ninyo <laughs> kasi alam niyan kung niloloko niyo lang sila or hindi. I mean, yung pagpapanggap ba na natutulog ka.
Siguro, nung mga bata kayo, no, madami dito nagpanggap na natutulog. <laughs> Kaya ano ba, tumangkad ba kayo? Tignan natin. We have two of wands, uh, two of wands, we have go the distance. Ayan. So, pwedeng meron kayong tinatarget dito. Ano? Parang alam nyo, mer- meron kayong ready i-sacrifice para dito sa pagbabago na to na gusto ninyong mangyari sa life ninyo. What is the thrive? We have Ten of Cups. Ayan, oh, maraming masayang tao sa mga achievements mo, Earth signs. Sabihin natin, natatalo ng mga hindi masaya. Tama ba? Natatalo ng mga masasaya para sa'yo yung mga hindi masasaya. So, mas na-appreciate mo syempre. Mas i-appreciate mo yung mga masasayang tao para dito sa, uh, sa nangyayari sa life mo. And also, ayan, baka may ikakasal po dito. Congratulations! Or could be, a-attend kayo ng kasalan ngayong araw na ito. So, ayan o, the thrive. So, you are invited because mahalaga ka dun sa mga, sa, sabi natin, sa couple na nag-invite sa'yo. So, i-appreciate mo din yun na kasi minsan di naman talaga lahat na naiimbitahan sa kasalan or sa kung anumang occasions. Kasi diba, syempre, pwedeng limited lang din yung budget ng tao na yun. Diba, i-appreciate mo na in-invite ka nila. So, minsan, what we can do is umattend talaga kung kaya naman. Pero kung hindi naman po talaga kaya is magpaano kayo doon. Parang magpasabi kayo dun sa tao na hindi kayo makaka-attend kasi ganyan. Hindi naman sa pagdadahilan yun. Kung hindi, mas maganda na talaga na sabihin mo na hindi ka makaka-attend. Just, ano na lang, parang out of respect doon sa nag-invite sa'yo. Tignan natin kung ano pa ang mensahe para sa'yo. Pagdating naman po sa trabaho. Spirit guide, pagdating po sa trabaho. Kamusta po ang trabaho ni Earth Signs ngayong araw na ito? Tignan natin. So, pasensya na po kayo. Maingay yung aso namin. We have Death card. Ayan. So, may pagbabago dito pagdating sa iyong career. So, meron talaga. So, ayun nga. Ayan, oh. Mukhang may magandang paparating talaga para sa'yo. So, ito naman, pwedeng new beginnings to. Pwedeng bago lang ba kayo sa career ninyo? Merong mapopromote dito. So, kasi transformation din po yan. So, may pagbabago, may mga schedules ba? Pagbabago sa schedules. Basta parang ang daming pagbabago pagdating sa career mo. Could be parang naninibago ka. May bago ba kayong kasamahan dyan sa trabaho? Pwedeng ano ba, bago yung schedule ninyo? Or bago, bago ba yung mga ugali ng mga kasamahan mo dyan? Parang nagtataka ka, bigla silang bumait, bigla silang tumahimik. Tignan natin. We have naman grounding pagdating sa iyong negosyo. So, be humble, stay humble. Yan po yung sinasabi sa'yo, Earth Signs, pagdating sa iyong negosyo. Ayan, so madami pa, madami pong good news na paparating sa'yo ngayong araw na ito. So, iba nga sa inyo parang ano, uh, good problems po ito. So, yun, parang konti lang talaga yung magiging tulog ninyo ngayong araw na to kasi sobrang dami ninyong mga re-replyan, sobrang daming ano ba, ano ba yung tawag doon? Inquiries, ganyan. Tapos, ang dami nyong gagawin, could be madami talaga. Ayan, no? Parang sobrang busy nyo, hindi ba? Ayan, so maganda po, maganda ang kita ninyo ngayong araw na ito. Tingnan po natin pagdating sa money, we have emotional release. So, huwag kayong matakot sa isipin na marami kayong pera. Meron kasing ganyan na mga tao, di ba? Natatakot sila pag marami silang pera. <laughs> Siyempre, huwag kayong magpa-control sa money. Kontrolin nyo yung pera ninyo. Di ba? Ayan po. So, meron dito, could be galante kayo. Ewan ko, parang may nangangamba kasi dito pagdating sa pera. Hindi ko alam, ano ba, konti na ba yung pera ninyo? Petsa de peligro na ba? Yes, pwede, no? Oo, yung iba sa inyo. Or ngayong araw nyo ba makukuha yung pera ninyo? Baka meron po kayong bonus na ma-receive. Kaya medyo emotional kayo dito. Tingnan natin ano pa ang mensahe pagdating sa love life. Pagdating po sa love life, we have changes. So may mga kaganapan dito. Ayan, kung before magkalayo kayo ng person mo, pwedeng magkakasama na kayo. Kung cold siya, pwedeng maging hot na siya. <laughs> Hindi, maging warm na siya sa'yo ulit. Yan. So basta yung ano naman na to, changes could be positive. Kasi ayan o, the thrive, mukhang magkakaintindihan na kayo. So positive naman po yung mga changes na paparating pagdating sa inyong relasyon. three, twenty-four, forty-seven, eight. eight, thirty-six, thirty-seven, twenty-nine. So ano ang ating uh, repeating number is eight, eight. So abundance po yan. Infinite abundance ang paparating po para sa inyo. So appreciate nyo na, Earth signs, kung ano yung mga bagay na mayroon kayo ngayon at mas mag-grow pa yan. Yan lang po. Maraming maraming salamat and ingat po kayo always. Bye-bye!